Sarap, sarap. Mm.
Uy, maputol.
Mukbang. Mm. Mm. So yan, kain tayo mga. Mm.
Sus, pagkakatyaw pa naman ni Rochelle.
Mm.
Sino yan?
Mm.
Rochelle, ano yan?
Mm. Mm. Mm.
Ba ako na ako nga hit.
Ay, hindi, masisave sa video. Mm.
Okay.
Sarap. Ginataang papaya. May sardinas, solid. Mm. Tapos may dilis, tapos maanghang. Tapos yung papaya medyo maniba na, medyo hinog-hinog kaya masarap. Mm. Sarap ulamin. Tapos sakto lang yung ano niya, alat. Mm. Sobrang lambot ng papaya ng ano. May ano siya, may tawag niya, may sardinas, tapos may dilis. Tapos may kaunting taba. Taba ng, ng babaw. Ginisa ko muna siya ano, taba, tsaka sa dilis. Tapos pagkagisa, ginisa ko na rin itong papaya. Pagkatapos, inilagyan ko na yung unang gata, unang piga. Hinuli ko na yung ano, yung huling piga. Ay, yung unang piga pala. Hmm, sarap eh. Simpleng ulam lang, pero solid. Ang ganitong mga ulam, makakarami ka ng kain. Hmm. Sarap. Grabe. Ang kagandahan dito ah, sakto lang yung gata niya, manamis-namis. Tapos maniba yung ano, medyo hinog-hinog na yung papaya. Salubong yung lasa niya, napakasarap. Solid. Hmm. Talaga naman. Hmm. Suwabe. Okay ang ganitong ulam, simple lang. Pero suwabe, hindi mo na kailangan ng ano. Kaya mahirap kasi. Masarap na sa atin yung ganitong ulam. Hindi na tayo naghahangad ng kung ano-ano. Wala tayong pambili. Hindi katulad sa iba. May pera sila. Kung gusto nilang kainin, mabibili. Tayo, may makita tayong papaya sa kapitbahay, hingiin natin, igisa natin sardinas, ulam na. Tapos samahan natin ng konting ano, Malunggay. Yun.
Ah, naligaw na. Bye!
Ating ulam, paborito ko yun. Gulay. Mm. Grabe yung lasa. Mm. Mm.
Kasi tirhan mo na lang sila Tito Sanggo ng payong ah. Tatlo pa kayo kakain.
Mm. Sarap. Mm.